Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon nandito tayo sa Parkstone. So bibisitahin uli natin yung mga unang na-relocate dito sa may Parkstone. At after 1 year, 2 years na na-relocate sila dito, kumustahin natin sila kung ano yung ginawa nila doon sa mga pabahay ng gobyerno na, ano ba maganda term na binigay? O pabayaran kasi, kaya parang ang hirap sabihin na binigay. Dahil kung bigay talaga, siyempre walang bayad. Eh, since na babayaran mo naman to, parang unfair naman sabihin na bigay. <laughs> Buti sana kung hindi babayaran, no? Yung pabahay ng gobyerno. Kaya ngayon, basta yun na. Binigay na kung ano man yan. Basta inanuhan sila ng matitirhan. Dahil nga nirelocate sila at naapektuhan sila sa kung anumang proyekto ng gobyerno at sila ngayon nandito sa mga pabahay ng gobyerno dito sa Naic, Cavite. At yun. So after 1 year, kukumustahin natin sila kung ano yung ginawa nila sa mga pabahay ng gobyerno. Lipat natin yung camera natin para mas makita ninyo yung sitwasyon na ng mga pamilya o mga residente na na-relocate dito sa pabahay ng gobyerno dito sa Naic, Cavite. Especially dito sa may Parkstone, kung saan yung mga parang unang mga na-relocate dito. Okay? So start na tayo. Sama kayo, ha? So ito yung Block 1 sa side na to at ito yung actually yun, may mga na-relocate na rin dito, marami na rin. Ayan, oh, ito yung update natin sa kanila. So parang submeter pa lang to, parang mga bagong na-relocate pa lang <laughs> siguro to. Itong Block 1, Lot 37, di ko lang sure kung mga bagong na-relocate. So dito, makikita nyo, may mga na-relocate na rin dyan, may mga nakatira na rin. So parang concentrate ko itong dito sa may main road kasi sila yung mga unang na-relocate. Okay, so ayan, katulad nito, nagpagawa na sila ng harap, napaayos na nila, napagawa na nila. Although yung iba, hindi pa rin, pero makikita rin naman natin na talagang inaayos na nila yung bahay na ibinigay sa kanila. So tuloy-tuloy naman din yung pamumuhay din nila dito sa relocation ng pabahay ng gobyerno katulad nito. Ang ganda na, di ba? So katulad si Otoy, oh. <laughs> Shout out dito kay ano, napakasipag. Pinagaganda nila yung kasama ko sa video ko, ha? Yung kanilang bahay, oh. Kailan pa kayo nalipat dito, Busing? Ha?
Hi, bossing!
Ay, hello po, magandang ha?
Hi, bossing!
Delio TV. <laughs> So,
Shout out kay Delio TV.
Ay, shout out kay Kuya.
Ano, vlogger?
Ayan, ayan.
Sa akin, follow eh.
Ay, salamat po sa inyo, ate.
Sticker lang.
Mars!
Batang Itibak.
Batang Itibak ba?
Ito yung sticker, oh.
<laughs> Kinukumusta ko kayo, te, kung ano na nangyari dun sa...
Paano ka ng ano, sa vlogger?
Ah, ganun ba? Tama, pintura lang ba? Ito. Sige, salamat sa inyo. Salamat din kay ate. Shoutout. Salamat sa iyo, kuya. Thank you. Ayan, makikita nyo, talagang pinagaganda na ni kuya yung kanilang bahay. Ayun, ate, kumusta po kayo?
Okay naman po.
<laughs> Kailan kayo, ate, nalipat, eh?
Nung August 13.
August 13, itong last year.
Opo.
Ah, okay.
2024 po.
2024.
Siyempre!
<laughs> Ay, makikita niyo si ate, meron pa ano. <laughs> Sige, sige, sige. Sige, salamat sa suporta ninyo, te, ha.
Oo, nakapalo.
Thank you. Salamat, ate. Thank you. Salamat. So, good luck dito sa inyo. Ito, maganda na ng lugar ninyo. Meron kayo, ang tawag dito sa halaman na to, te?
Kalimutan ko na po.
Sunflower ba? O, ang ganda, no?
Basta tinanim ko lang.
O, tumubo na.
Po siya eh.
<laughs> Sige, salamat, ate. Ate, salamat po. Thank you. So, ayun, yung iba, parang last year lang na mga na-relocate. Pero, ayun, makikita nga ninyo na katulad nito, pinaayos na rin. Ginawa na ng mga beneficiary sa pabahay ng gobyerno, like katulad nito. So sa akin maganda rin kung ano ko man, ano mo na rin yung extend mo yung bubong para itong dadaanan eh, parang mabububungan na rin. So yun din dun sa kabila, oh. Diba? So ito, siguro gusto lang din nila na ganito muna yung maging ano nila sa harapan nila at may bubong na naman yon. So sa ngayon, pagdating ng araw, hindi natin masasabi kung ano na po yung gagawin ho nila. Like katulad ho dito. So ayan, katulad din dito. Magandang umaga po. <laughs> At ayan, oh. Di ba? Nakakatuwa kasi talagang nagsusumikap din yung mga beneficiary ng pabahay ng gobyerno na mamuhay ng maayos sa mga relokasyon. Like ito, kikita nyo, di ba? Talagang napakaganda ng pagkakagawa. Ayun nga lang, may music dun sa kabila. <laughs> Doon sa kabila, oh. Ayun din dito, oh. Ganda. Nakakatuwa na makita na ito na yung nagiging development, no? Ng mga pabahay ng gobyerno sa mga pabahay. So, especially dito sa Naic, kasi marami tayong nakikita na, so yung katulad din dun sa kabila, oh. So, maayos na. Di ba? <laughs> Labas nila, upuan nila kasi mas malilim. At ito, di ba? So, anong maano ho ninyo? Talagang makikita naman natin na gumaganda naman talaga. Hello po, kumusta po? <laughs> Titinda ng gulay. Hello po, ate. So, ayun, no?
Okay, makikita nyo naman na talagang pinagbubuti naman talaga nila yung bahay ng gobyerno, ng mga beneficiary. At magandang umaga, sir. <laughs> Katulad ni Kuya. So katulad din dito, oh. Nakakatuwa na nakikita nyo na yung development talaga. Eh, talagang makikita natin at maano rin natin yung mga bahay. Kumbaga, eh, maganda yung nagiging ano. At saka, parang marami tayong napapanood din na kuminsan, parang tawag dito, yung mga pabahay parang hindi ganun ka-productive. Pero dito, makikita ninyo yung mga pabahay ng gobyerno kung gaano nagiging productive. After one year, 2 years ago, na mga relocate na dito, ito na yung makikita natin sa mga pabahay. Dito sa may Parkstone. Although marami pa rin bakante dito na hindi natitirhan, pero makikita rin naman natin dun sa mga may mga pamilya na o may mga nakatira na. So like katulad nito, oh. O ayan, oh. Kaya mapagkakamalan talaga natin yung iba-iba mga mayayaman talaga. <laughs> Kasi kung makikita naman natin na yung ginawa nila sa pabahay ng gobyerno, eh, masasabi natin rich, rich so sila. So, ayun, mukhang ito na yung pinakadulo. Dito sa may Block 1, ito yung mga, sa mga previous na mga videos natin, sila yung mga unang na-relocate dito. Okay, so mainit nga lang kasi ano ba ngayon? Tanghali, lusot na tayo dito. So dulo na kasi yung kanto, dito na tayo lumusot. O yung katulad nito. Di ba? Hindi natin makita. <laughs> May silaw. <laughs> Ito, may bakanting lupa pa rito. So kung sino yung ay, <laughs> ayun, katulad dito. Pero pa na dito, oh. Salamat po sa inyo, Tea Tay. Go na po ako. Salamat po. Thank you po. <laughs> Pag ganun din kayo, Tay. So, yun. At
Meron pa akong pasyente sa bahay, dalawa.
Kayo ho. That's me. Oh.
Biyanan ko, tsaka yung ipag ko.
Ah, kayo nag-aalaga.
Ako nag-aalaga.
Kayo ho nag-aalaga. Ah, Diyos me.
May cancer yung isa.
Oho.
Yung isang matanda, ito, stroke.
Nanay ho ninyo yun. O sa asawa ninyo, abyanan ninyo. So yun ho yung mga bahay.
Nakakaawa nga eh.
Ayun na nga po.
Sayang po yung dati may sinalihan akong tawag dito, charity vlogger. So parang naglaylo muna siyang magtawag dito, mamigay.
Hindi na Hindi na nakakatayo yung bilang ko.
Ay, oh.
Ito, ito yung bahay namin.
Itong bahay niyo, tay.
Yun yung bahay ko.
Ay, yung violet, tay. Ah, may hiran kayo yung harap na rin. <laughs>
Ayan yung bahay ko.
Ayan yung bahay ng tatay. Ang ganda. Ang ganda na rin pala tayo ng bahay ninyo. Ganda na rin ba?
Ako lang gumagawa, inunti-unti ko.
Oo, dahan-dahan tayo. Oo, yayamanin na rin.
Wala eh, may sakit na rin ako.
So, ayun, dahan-dahan na lang tayo. No?
Misis ko may sakit. Ako may sakit.
Ito, ang ganda rin, no?
Mama ko may sakit.
So, ayan, oh.
Ito. Ito ang bahay ko.
Ito na bahay ninyo tayo. Oh, corner lot din pala kayo, tay. Oh, ang ganda rin ng pinto ninyo, sliding. Ayos. Kumbaga, ano sa espasyo, no?
Ah,
So, ang galing, oh.
Aras!
<laughs> Sige lang tayo, hindi na baka para hindi sila maano.
Tawagin ko lang ito ko. Hindi.
<laughs> Ayun, ang galing ng ano ni tatay. Oh.
Ito yung vlogger.
<laughs> Ah, ang ganda. Ayos, ang ganda.
Ito yung
Okay, so yun, nakumusta na rin natin, kakwentuhan yung mga tawag dito, mga nag-request, sa mga kaibigan natin, subscriber natin, eh, ayun, happy naman sila, masaya naman talaga, no? Ah, nasa sayo na lang talaga kapag <laughs> puro reklamo yung gagawin mo sa buhay. <laughs> Okay, so yun yung update natin dito sa may Parkstone. So yung mga unang na-relocate one year ago, 2 years ago. At yun, makikita natin na talagang masaya naman yung mga beneficiary dito sa relocation site o pabahay ng gobyerno dito sa Naic Cavite, especially dito sa Parkstone, no? At makikita rin naman natin na ayun, eh, yung ginawa nila, no, sa pabahay ng gobyerno na talagang pinaayos nila, pinaganda nila, eh, kanya-kanyang diskarte. Ayun nga lang, isa makikita naman natin sa mga na-relocate dito sa pabahay ng Cavite, dito sa Naic Cavite, especially dito sa Parkstone na, ayun, pinakikita nila na yung buhay nila dito na magandang umaga po na napaka-positive, no? Nung <laughs> hello. <laughs> Napaka-positive yung pamumuhay nila, ate. Salamat, ate. <laughs> Nung naging pamumuhay na nila dito sa pabahay ng gobyerno.
Okay, so yun. Maraming maraming salamat po sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe, magandang umaga kuya, sa mga nagsasubscribe, siyempre sa mga nanonood at mag-share, no, ng mga videos na ina-upload natin sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. At siyempre, kung maliligaw yung mga video natin sa inyong mga wall, maglalambing lang po ko sa inyo na kung pwede paki-subscribe yung mga videos po natin. Okay, go na po tayo. Maraming salamat po sa inyo.